Unang sa lahat, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panahon at pagbibigay ng oras sa aming programa. First of all, kayo po ay napili bilang isa sa mga House prosecutor sa pagbubukas po ng 20th Congress. Kayo ho ba'y nakausap na ng House Prosecution Team? Meron na rin po bang naibigay sa inyo na assignment?
Nag-usap naman po kami at pinaghahandaan na natin yung darating na impeachment trial. At minomonitor din namin kung kailan sana matutuloy itong trial na alinsunod sa ating konstitusyon ay dapat nga forthwith na nangyari.
Opo. Bale, meron na po bang naibigay sa inyo na articles of impeachment, kumbaga certain assignment po?
Pagdating po kasi sa mga strategy at tactics, medyo ayoko muna <laughs> magsalita dahil <laughs> mahirap na.
Ah, okay. Opo.
Pero nag-meeting na po kayo? Nag-meeting na ho kayo ng prosecution panel, sir?
Nakikipag-usap po kami.
Okay.
Opo.
Yes.
Yun nga po, kanina nabanggit nyo, dapat forthwith simulan na yung trial.
Apo.
<laughs> Pero batay po sa nangyayari po ngayon, sa usad, di ba, ng impeachment, lalo na po sa paghawak ng Senate Impeachment Court sa impeachment case laban po kay Vice President Sara Duterte. Kayo po personally, ano po yung observation nyo? Ano po yung pananaw po niyo dito?
Hindi ko po maintindihan kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin trial. Yung isa kasi, dalawa kasi yung talagang mahalagang salita doon sa provision ng Constitution sa impeachment. Ang nakalagay kasi doon, basta't dumating sa Senado yung verified complaint na may pirma ng at least one-third ng mga miyembro ng House of Representatives ay kailangan i-conduct ang trial agad-agad. Yung ano ibig sabihin ng trial? Marami ng mga diskusyon tungkol sa forthwith. Pero yung trial naman ay, ang ibig sabihin nun, ililitis na yung kaso. Ang ibig sabihin nun ay ipepresenta na ang mga testigo at yung ibang ebidensya ng prosecution at pag natapos sila ng depensa naman. At yun ang iniintay ng taong bayan eh, yung may ano ba yung hawak na ebidensya ng prosecution, paano nila papatunayan yung mga nasa articles of impeachment, at ano rin ang sagot ng defense pagdating sa ebidensya.
Opo.
Yun sana yung dapat mangyari, pero ayun nga, hanggang ngayon wala pa rin.
Aha. Kaya lang po ang realidad po kasi congressman na ho itatawag namin sa inyo, sir, ha. Opo. Ang realidad po kasi is talagang hindi magkakaroon ng trial kasi number one, iwanan na natin yung ano, 'di ba yung articles of impeachment kasi laging sinasabi ni Senate President Escudero, ang original sin kasi galing sa Kamara, hindi agad inakyat. So nung February, nasa Senate pero hindi nakapag-trial dahil sarado ang Kongreso. Hindi formally na i-refer sa plenary. So lumakad na pong panahon, andito na tayo sa June, hindi rin makapag-trial kasi po di ba binigyan ng panahon ang Vice President na sumagot dun sa summons. So and then Kamara naman po ang nag-reply dun sa answer ng Vice President sa summons. So kumain po ng oras.
Hanggang magsasara na po bukas ang Kongreso at pagtuntong po bukas ng tanghali, practically walang prosecutor kasi ano po eh, di ba kailangan ng panibagong mandate ng mga prosecutors para po makatayo sa impeachment trial at mangyayari lang yan pag nagbukas po ang sesyon ng Kongreso.
Tama po yun. Actually, pati ako ay hindi pa naman formal na maaaring umupo bilang prosecutor dahil hindi pa tayo na-appoint at hindi rin tayo nag-assume ng office.
Opo.
Bukas pa yun ng noon ang under the Constitution, ang assumption of office.
Opo.
Pero dahil ang unang session ay July 28 pa, doon pa lang natin malalaman ng formal kung sino ang haharap bilang prosecutor.
Ayun, so ang ine-expect po ninyo, ano, Congressman Diokno, ay dapat tuloy na tuloy na yung trial kasi may sinabi ho, number one, si Senate President Chiz Escudero, sabi niya, oh, halimbawa nag-convene na yung impeachment court, wala makakapigil sa mga senador na gumawa ng kanilang motions.
Ng motions.
Like, pwede may mag-motion to dismiss na ginawa na ni Senator De La Rosa, di ba po, bago sila mag-adjourn. Ayun, nag-convene pala sila as impeachment court. So pwede ang motion to dismiss, pwede nga din daw po ang motion to convict kahit walang trial. Po pwede nga ho ba yung gawin? Tapos yung isa pa, ang sabi ho ni Attorney Tongol, tagapagsalita po ng impeachment court, oo, ang una daw hong i-resolve ay yung answer ng Vice President, answer ad cautelam sa impeachment.
Reginald Tongol.
Eh, ang ini-imagine ho natin pare-pareho, di ba ho, Congressman, eh, yung trial proper na, presentation na ng evidence.
Ayun na nga eh. At hindi naman po unli ang kapangyarihan ng Senado bilang impeachment court dahil ang dapat susundin palagi, dahil yan ang utos ng konstitusyon, ay yung mismong nakalagay sa konstitusyon. At malinaw na malinaw naman yun, ano, na forthwith ay mag-conduct ng trial. Yun yung isang bagay na kailangan i-emphasize natin eh, na yung nakalagay sa konstitusyon, hindi lang naman po papel yun. Utos ng sambayanang Pilipino yan dahil tayo ang gumawa ng konstitusyon. At yun ang iiral dapat dahil ang tawag nga ng mga abogado doon ay fundamental law of the land. At kaya ako talagang minsan nababahala at nalulungkot dahil ando na yan eh. Nandiyan na yung utos. Eh, bakit hanggang ngayon pang motion to dismiss o kung ano-ano pa.
So, ibig sabihin po nun, Ibig sabihin po, Congressman Diokno, kayo, sa inyo ho ba dapat wala nang umusbong pa ng mga motion to dismiss, na, dapat antimano trial na po kaagad?
Yes, parang kung maggagawa tayo ng analogy, para tayo, kung ang court Kung ang prosecution ay parang DOJ po yan, na sila ang titingin muna sa ebidensya, sila muna magsasabi kung sapat na ba ang ebidensya para masampahan ng kaso at makonvict ang akusado.
Mhm. Mhm.
Ngayon, ang very simple naman yun nasa konstitusyon natin. Pag nakita yan ng House of Representatives at nag-file sila ng at least one-third, ayun na yung magiging articles of impeachment.
Mhm.
Pag yan ay maging articles of impeachment, ang nakalagay din sa ating konstitusyon ay agad-agad i-trial na.
Ay, paano ho ang dapat gawin?
Opo.
Sorry, Isa. Pag halimbawa ho, di ba, ang presiding officer, assuming na hindi mapalitan si Senate President Escudero bilang Senate President, siya pa rin po yung presiding officer ng impeachment court.
Go lang. <laughs>
So, bilang presiding officer, pag halimbawa po may tumayo na senador, mag-move na i-dismiss yung articles of impeachment, ano dapat, o ano yung ideal na dapat gawin o ano yung legal na dapat gawin po ng Senate President as presiding officer?
Mhm. Mhm. De, tsaka susugan ko na rin yung partner, Congressman Diokno, kasi recently po may sinabi nga si Senate President Chiz Escudero na uubrang o pwedeng i-dismiss, mabasura, oo, yung impeachment case sa pamamagitan po ng majority vote.
Yeah. Boto lang ng simple majority pwede na.
Simple majority vote.
13.
Eh, yan ay wala rin sa konstitusyon.
Mhm.
At ang para sa akin, ang dapat mangyari ay unang-una, yung mga bagong magiging senator judge ay i-place under oath bilang mga judge. Dahil hiwalay ang oath nila bilang senator judge doon sa oath of office nila. At once na makapag-oath sila, pati ang sa House naman ay i-appoint na kung sino yung haharap bilang mga prosecutor at bigyan sila ng kapangyarihan. And then, patawagin na ng Senado ang prosecution at i-present na ninyo yung inyong ebidensya.
Aha. So dapat
Yun ang nakikita kong nakalagay sa konstitusyon na dapat mangyayari.
Mm.
So paano nga ho pagka halimbawa tumayo ulit si Senator Ronald De La Rosa o si Senator Robin Padilla, kasi sila ho ang naiisip ko talaga dahil talagang, 'di ba, sabi nga ni Senator Padilla kahit sunugin siya mangangamoy Duterte siya.
<laughs> Actually, ang mga amoy Duterte siya. <laughs>
Opo, kung halimbawa tumayo sila, mag-move to dismiss, magbobotohan po ba o pwedeng ang presiding officer si Senate President Escudero ay i-junk niya yung ganong motion?
Mhm.
Ang nakalagay sa Senate rules, pwede mag-rule muna yung Senate President. Pero sa pagkaalala ko, kung meron question, it can be put to a vote by the entire Senate.
Opo.
Then ang isa pang tanong dyan na wala pa talaga tayong gabay pagdating sa jurisprudence ay, let's say lang, ituloy nga yung motion to dismiss, ilan ang kailangan na boto? Di ba ang sinasabi ng iba, majority lang daw. Pero para sa akin, kung kailangan ng two-thirds para mag-convict, bakit iba naman ang kailangan para mag-dismiss?
Mhm. Mhm.
And wala rin nakalagay sa ating konstitusyon, no, sa pagdating sa dismissal. So para bagang tayo ay nasa sitwasyon na habang ginagawa nila itong impeachment proceedings ay gumagawa rin sila ng sariling rules na wala sa Senate rules at wala rin sa Constitution.
Mhm.
Pero so reality din naman po pala yung sinasabi ni Senate President Escudero na maaring magkaroon ng motion to dismiss tapos pagbobotohan talaga po ito.
It could happen, yes. So in reality, ha, hindi na natin pinag-usapan yung nasa saligang batas natin.
Opo. Oo.
So, pero pwede din daw sabi niya po, kung merong, kasi iniisip natin dismiss, dismiss, eh kasi yun yung nangyari.
Pero kahit kasi Oo. Oo.
Pero kung tutusin, sabi niya pwede din naman pong may mag-move to convict without trial.
Agad, oo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Pero pareho sa motion to dismiss, wala rin po sa konstitusyon na pwedeng i-entertain ang ganun.
Sa tingin ko, hindi pwedeng mag-move to convict na walang pagpresenta ng ebidensya eh. Kasi ang oath ng mga senator judge bilang senator judge ay dinggin ang ebidensya at gawin yung kanilang paghuhusga pag napresenta yung ebidensya.
Opo.
Kaya I don't think they can shortcut that process either way, no? Either by a dismissal or through a motion to convict.
Opo. Pero Congressman Diokno, kasi mismo yung depensa po eh, yung kampo ni Vice President Sara Duterte, yung gustong i-dismiss na, 'di ba?
Nandun sa kanilang answer sa summons.
Na doon sa answer ad cautelam nila. At ang sabi ng House Prosecution na team, ay hindi po pwede yun, 'di ba? Dapat gawin ng Senado yung kanilang mandato, yung kanilang tungkulin batay sa konstitusyon na maglitis.
Na maglitis.
Paano po yun kapag talagang ipipilit po ng depensa na ibasura, i-dismiss ng case po?
Kaya malaki pong bagay ang magiging tungkulin ng Senate President, kung sino man ang magiging Senate President, it's o iba pa. I think they should go back to the Constitution, read it carefully and apply it. Para sa akin, yun lang naman ang talagang kailangan gawin ng Presidente ng Senado.
Opo.
Ako, ano pa, follow up dun sa ano sa tanong mo. Kasi po may sinabi po si Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita po ng impeachment court, na pagka-convene po ng impeachment court, ng Senado's impeachment court, ang unang ire-resolve ay yung answer ad cautelam ng Vice President. Para po sa listeners and viewers natin, itong answer ad cautelam, ito yung tugon ng Vice President o sa summons ng impeachment court.
Sagot sa summons.
Yun daw pong unang re-resolvehin. Sa proseso po ba sa korte, Congressman Diokno, ano ho ba, pag may ganyang answer ad cautelam, answer sa summons, tapos sumagot yung kamara, yun ang unang ire-resolve ba o dapat diretso trial na? Kung ano man yung laman ng answer sa paglilitis na lalabas?
Trial na, oo.
Hindi ko po maintindihan kung ano yung ibig niyang sabihin na kailangan i-resolve ang answer. Ang answer po sa court ay hindi naman nire-resolve yun eh. Tinatanggap ng court yon at yun ang nagiging basehan kung paano ililitis ang kaso. Yung mga pwedeng iharap na ebidensya ng akusado ay base doon sa sagot nila.
Yun nga ako nagtataka din kasi hindi ko ho nakita yun dun sa impeachment trial ni dating Pangulong Erap at saka yung sa Corona impeachment trial
So, opo.
Yes.
na niresolve yung answer, hindi ho ba?
Oo.
Oo nga eh, kaya ako rin ay nalilito kung ano yung ibig sabihin nun.
Opo. Pero Congressman Diokno, halimbawa talaga nagsimula na yung trial, kasi dati na nga, parang nagsabi si Vice President Sara Duterte na may bloodbath. Gusto niya bloodbath, di ba? Pero medyo <laughs> binawi niya yon.
Pero pinapadismiss naman.
<laughs> Pero pinadidismiss yun nga. Pero kung kayo po tatanungin, dapat siyang humarap sa Senate Impeachment Court, ipaliwanag yung kanyang mga, kumbaga, side regarding po doon sa mga accusations sa kanya.
Mabibigat po ang reklamo laban kay Vice President at dapat lang para sa kaalaman ng lahat ng mga Pilipino, sagutin at harapin yung mga akusasyon na yan. Hindi magkakaroon ng impeachment complaint, hindi magkakaroon ng articles of impeachment kung sa tingin ng mga mambabatas sa Kongreso ay mahina ang ebidensya. At ang impeachment kasi, yan ay limitado lang sa mga pinaka-heinous na crimes ng isang public official. Kaya di ba, apat lang naman ang grounds nun. At kaya kailangan irespeto yan ng ating Senado at ng buong legislative department.
Opo. Pero dun po sa pagkakabasa ninyo sa articles of impeachment na iniakyat nga po ng Kamara sa Senado, palagay niyo po kaya po na makonvict ang Vice Presidente?
Ay, opo naman. Nandyan yung ebidensya at yung ibang ang ebidensya dyan ay galing mismo sa mga salita ni Vice President. Kaya madali lang patunayan yon. Nakita naman natin lahat yung sa ibang articles na mismo nanggaling sa kanyang bibig yung ebidensya na kailangan ipresenta.
Ito na po tanong ko, Congressman, anong mangyayari? Ano ang senaryo? Ano ang magiging mukha ng Senado kung halimbawa po sa boto ng 13 or more ay i-dismiss po itong articles of impeachment at walang maging trial?
Well, ang maghuhusga naman sa kanila ay tayong lahat, ang sambayanang Pilipino, kung tatanggapin ba natin yung ganun na klaseng desisyon na wala naman paglilitis at walang pagpepresenta ng ebidensya.
Anong Aabot po ito sa Supreme Court din?
Maaari umabot yan. In fact, meron na ngang ilan na, apat yata, o tatlo o apat na kaso na nakapending na sa Supreme Court.
Aha.
Sa pagkaalam ko, ang nag-file ay ang kampo ni Vice President.
Aha. And then, I'm sure nabasa niyo na po yung answer ng Vice President doon sa summons. Ang isa po ay tungkol doon sa confidential funds. Kasi doon ano din eh, interesado yung mga tao.
Yun ang isa sa mga sentro eh, oo.
Ang nakita ko kasi, wala siyang particular na sagot kung saan napunta yung confidential funds. Ang kinatwiran lang doon, wala po pong final observation o report ang COA.
COA.
Wala ring any final judgment na mali ang paggamit ng confidential funds. So puro conjecture and conclusions lang daw po ang nilalaman ng articles of impeachment at yung mga paratang sa kanya.
Kaya nga dapat makita ng buong Pilipinas kung anong ebidensya. Kasi sa impeachment, hindi lang naman ang mga senator judge ang naghuhusga. Kung maalala niyo, Nympha, yung impeachment ni former President Estrada, pati kay Chief Justice Corona.
Corona.
Lahat ng mga Pilipino, kahit overseas, ay nanonood. At lahat tayo ay dapat maging judge din dahil ang kanilang kapangyarihan ay galing sa atin. Yun din ang nakalagay sa ating konstitusyon.
Nabanggit po before ni Vice President Sara Duterte sa interview sa Russian state media. Sabi niya, politically motivated, pamumulitika lamang po itong impeachment dahil siya yung sinasabing frontrunner eh for election 2028 na yung pinag-uusapan ngayon, Congressman Diokno. Your thoughts po?
Nakita natin sa mga hearings last year ng iba't ibang komite ng House of Representatives na talagang may mga malalaking question tungkol sa paggamit ng pondo na hindi naman pondo mismo ng Vice President, kundi pondo ng atin lahat. People's funds po yon. At nung panahon na yon, binigyan na siya ng pagkakataon na sagutin yung mga tanong na yon at harapin itong mga nakikitang anomalya. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin natin nakikita. Kaya umabot ito sa impeachment eh. Kung sana noon pa ay naisagot na niya at hinarap na niya yung mga question tungkol sa paggamit ng pondo ng bayan, ay baka hindi na umabot tayo dito. Pero kaya para sa akin, the Vice President cannot look to blame anyone else except herself. Because if she had answered this before, then maybe these issues would no longer have been issues anymore today.
So ano po, challenge ito sa prosecution para talaga magpakita ng malakas na ebidensya kung aabot Kung aabot doon sa aktual na paglilitis, di ba?
<laughs> Let's hope naman na matuloy. <laughs>
Oo. Pero sir, ito lang po, no? Kasi ang sinasabi ho ni Senate President Escudero, nandun pa rin ako sa dismissal, kasi sabi niya, may mga nagagalit o kumukwestiyon doon sa kanyang statement na pwede mag-decide po ang Senado bilang impeachment court doon sa dismissal or kung ano man mga motion na pwede umusbong being sui generis.
Yan, oo, yan. Si Congresswoman Leila de Lima, 'di ba nag-react doon?
Oo, maraming nagagalit. Pero ang point po niya, talaga naman hong nagagawa ng impeachment court o na talaga nasa Senado bilang impeachment court yung mga decision. Kasi naalala ko po, sir, binanggit niya halimbawa, impeachment ni dating Pangulong Erap Estrada. Nagpasya silang i-dismiss na yung case nung kasi nag-EDSA, EDSA dos na. Pero kung tutuusin, dapat tinapos yung paglilitis. Anyway, nakapagpasya pong impeachment court na tapusin na yung paglilitis samantalang dapat tapusin nila kasi ang impeachment trial naman, ang end goal niyan o ang pinakang report niyan, hindi pagpapakulong kundi yung pong perpetual disqualification, hindi ho ba? Sa pwesto. So nakapag-decide po ang Senado nun na hindi na ipagpatuloy ang trial. Nakapag-decide din po sila na hindi ituloy yung trial po kay dating Ombudsman Merceditas Gutierrez nung nag-resign na siya. Ibig sabihin, nandun yung power talaga ng Senado na mag-decide sa dismissal o hindi na ituloy yung trial. Pero sa mga instances po na yun, hindi po nakialam ang Supreme Court. Wala din daw pong nagprotesta nung tinigil nila yung trial, sir.
Sa tingin ko, iba ang sitwasyon na nangyari doon kay dating Pangulong Estrada at pati kay former Ombudswoman Gutierrez. Dahil yung operative facts doon, yung sa EDSA 2 kay President Erap at saka yung resignation naman kay former Ombudsman Gutierrez. Wala naman tayong ganun na sitwasyon ngayon eh. Ang sitwasyon natin ay nandyan, nakasalang na sa Senado ang verified complaint, may sapat na numbers, at least one-third, kaya tinuturing na siyang articles of impeachment at walang ibang utos kundi ituloy na yung paglilitis ng kaso.
Ayun, try and decide. So ayan po, aabangan namin. And then mayroon pong gusto itanong si Isa.
May last question lang ako. May last question lang ako kay Congressman Diokno kasi nga po magbubukas na ang 20th Congress. Kayo po sa Akbayan Party List po. Sir, ano po yung mga isusulong po ninyo ng mga panukalang batas? Kasi before nabanggit ni Congressman Percy Cendaña ng Akbayan din, isa sa mga bubuhayin po ng Akbayan ay yung wage hike bill, legislated wage hike bill.
Opo, at hindi lang yun. Actually, marami kaming nasa listahan namin. Pero yung isa rin namin gustong isulong ay yung Baon is Essential Bill para sa ating mga kabataan.
Mhm.
Dahil kahit na libre na nga ang tuition sa pag-aaral ng mga kabataang Pilipino, marami pa rin din nakakapag-aral dahil kulang sila sa pambaon, wala silang pangpamasahe, wala silang pambili ng school supplies at mga libro.
Mhm.
Kaya ito ay sa 19th Congress pa lang, final na po namin ito at we will again refile it in the 20th Congress para yung talagang mga estudyante na gustong magtapos pero walang kakayahan ay mabigyan ng pagkakataon.
Tama po ba ito po yung 5,000 pesos na allowance?
Yes po, 5,000 pesos allowance for mga 4Ps beneficiaries at former 4Ps beneficiaries.
Oh, maganda. Ito po ay every month o one time po?
Hindi po, regular po yan.
Ah, regular. Oh, makakatulong to sa mga estudyante kung sakasakali, 'di ba? Opo. Tapos isa pa, no, isa rin po kasi kayo sa mga nagbabantay sa paggamit ng confidential and intelligence funds. Magsusulong din ho ba kayo ng panukalang batas para lalong mabantayan po yung paggamit po niyan?
Ayan.
Kailangan na kailangan po natin yan. At hindi lang po yung confidential funds, no? Pati yung mismong transparency sa budget process.
Mhm.
Dahil nakita natin sa last budget deliberations na tila maraming hindi kinilala na mga gustong na na-present ng Executive Department at pati ng House of Representatives nung umabot sa BICAM.
Mhm. Opo.
Kaya sana maging mas transparent po ang ating budget process.
Mhm.
Dahil ang pinag-uusapan natin dyan ay yung mismong polisiya ng ating pamahalaan, lalong-lalo na pagdating sa mga ordinaryong Pilipino na araw-araw ay naghihirap at talagang kailangan maiangat ang buhay.
Opo, suportado niyo rin ho yung sinasabi ni Speaker Romualdez na open BICAM, kumbaga i-livestream na yung Bicameral Conference Committee, <laughs> 'di ba?
Hindi pa nangyari kahit kailan yan. Laging closed
Never nangyari yun eh.
Yes, yes.
door ang BICAM meeting ng budget.
Laging secret.
Opo. Oo, dapat open yan. Wala dapat tinatago ang BICAM sa lahat ng Pilipino.
Ayun. Eh,
Naalala ko noon si Senator Lacson, sabi niya noon, sobrang inis na inis siya doon sa takbo ng budget, parang mga several years ago na sabi niya, parang mga sindikato nag-uusap.
<laughs> grabe no, sindikato talaga.
<laughs> Oo, kasi naghahatian yung, oo. Mamaya, pa-recall natin, basta natatandaan ko na sobrang inis na inis siya na kung paano chop-chopin <laughs> yung budget.
Oo.
Pero sir, kasi kayo ang mauuna na kumilatis doon sa budget. Kasama ho ba sa itatanong kaya kung paano ginagamit ng Office of the Vice President yung budget niya sa mga travel abroad? Kasi ngayon nagagalit ang Vice President, tinatanong daw yung kanyang mga official and personal travel.
Oo. Madalas na biyahe sa abroad.
O pag personal na biyahe, wala daw, walang pakialam ang gobyerno doon. Pero may sinabi si Presidential Press officer Claire Castro, sabi niya, eh kasi, o sige, personal yung biyahe, pero dapat hindi di-disclose lahat kasi bagaman sinasabi niya personal biyahe, eh, yung official account ng Office of the Vice President, Facebook account ng Vice President, doon pinopost lahat yung mga ginagawa abroad.
Si Undersecretary Claire Castro.
Paano ho ba dapat, sir, yung pagtingin natin sa paggamit ng budget ng OVP?
Well, unang-una, ang paniwala ko kahit sino ka mga opisyal ay dapat magagalit pag may nagka-question sa mga budget natin dahil hindi naman nilang pera yun eh, pera natin lahat yun. At talaga may K naman ang House at pati ang Senado na magtanong. Kasi power of the purse nga yun at lahat tayo ay, lahat ng mga nasa executive department ay kailangan maisagot nila. Hindi pwedeng idaan lang sa galit na ayoko. Because we're not talking about yung personal na kanilang pera, kundi yung pera ng lahat ng mga Pilipino. Kaya para sa akin, sana kailangan maging professional ang lahat, hindi lang naman ang Vice President, pagdating sa budget at kung ano man ang tanong, kung kaya sagutin, di sagutin na lang.
Yun.
Ayan. With that, sir, o isa.
And with that po, maraming maraming pong salamat, Congressman Diokno, sa inyong pong panahon.
<laughs>
Sana po maulit po yung ganitong talakayan natin. Maraming pong salamat at ingat palagi.
Thank you po. My pleasure. Thank you.
Salamat po.
Thank you so much. Yan po si incoming Akbayan Party List Representative Chel Diokno.